Kaya kanina nung kumakain, tinitingnan ko yung mga anak ko kung ano kasaya talaga na naranasan nila yung kumain talaga na hindi talaga galing sa basura, as in basura talaga.
Opo. Mm. Ang sarap sa pakiramdam nun, Nay.
Mas, uh, ma makita mo silang masaya, maganado sa pagkain, na naisip ko rin na malinis yan at malinis. Ay, hindi ko kaya pagbawalan kasi malinis talagang malinis siya, hindi yung sa tulad sa tinda namin.
Opo. Ngayon, uuwi na tayo. Ano naiisip mo?
Wala po, lang po. Pag-uwi po, tulad niyan naalis pa po si Papa, kukunin lang po yung pagpag, tas kami lang ni Mama maiiwan sa bahay.
Yun na naman.
Mm.
Ba't parang naiiyak ka? Kanina nung nakikita kita habang kumakain ka, yung pagkain mo eh, ang gana mo kumain. Oo, as in, nakangiti ka, masaya ka, tapos kasama mo yung mga kapatid mo, pinsan mo, kasama mo rin. Yung mga ganong sandali ba ay gusto mo pang maulit?
Opo po.
Bakit?
Kasi masaya po tignan kasi kapag hindi po sama-sama parang wala lang po, hindi po malu parang wala pong kasayahan.
Paspasan, ilakas mo lang aming pangangatawan at pagkakaroon lagi sa mga kanilang paglilingkod sa iyo. Lahat sa pangalan po ni Jesus, dakila po namin tagapagligtas. Amen. Alright, kain na po. Ay, grabe.
Kain po. Hindi yan pagpag ah.
O hindi kaya biglang nawala ng gana kumain.
Pag, pag ganito tira, kung meron na kami, masaya na ganito eh. Pag ganito, pinakalimit, ganito ang natitira, yung malalaki.
So yun na mga papi, tapos na kami kumain at uh, dito na si Nicole. Nicole, ano, kamusta? Busog kayo?
Opo.
Oo, eh, pinsan mo nga pangalan niya?
Beans.
Vince. At saka yung isa pa?
Gabi.
Ano?
Gabi.
Gabi. Gabi na. Gabi na ba? O, time check tayo. eight fifty-four ng gabi at nandito po kami ngayon sa Tutuban, mga kapapi.
Ban.
At uh, di ba ganitong oras kayo nagpapagpag, no? At uh, siguro bago tayo umuwi, bago namin kayo ihatid, no? Uh, may mga ilan lang akong katanungan, no?
Ivan. Ivan. Ivan.
Sa inyo, eh, si Tatay Toto, tsaka si Nanay Baby. Ano po, ay na balikan ko po kayo, mga kapapi. Ano po, hanap lang kami ng siguro yung uh, pwede nating uh, mapagpwestuhan po rito na pwedeng uh, mag-vlog, no, mga kapapi. No? Alright?
Oh, alright!
So yun na mga kapapi, tapos na po kami kumain. At uh, yun, dito pa rin kami sa Tutuban. At uh, yung iba po doon ay mga busog na rin sila. Tsaka masaya sila mga kapapi. At um, bago kami umuwi, siyempre may mga ilan lang akong katanungan kay Nicole na siyempre gusto kong malaman ano yung naramdaman niya, ano yung mga naisip mo. Pwede mo ba ikwento sa akin?
Sobrang saya po dahil lahat po kasama-sama po.
Hmm.
Tas nat natawa rin po ako sa mga sinabi po na pinatawa po nila ako.
Mm.
Tas hindi na po ako umiyak, malakas na po yung loob ko. At sana rin po hindi na po ako mabully ngayon sa school. Ngayon pagpapasokan na.
Hmm. Ayun ano, kailan kayo huling kumain sa Inasal?
Yung November eighteen po yung birthday ni Kaikai.
Oo, matagal na rin ano, November pa. Last year.
Opo.
Oo. Ano yung naramdaman mo habang uh, kumakain kayo? Ano yung uh, naiisip mo nung time na ito, itong habang sinusubo mo yung pagkain, hindi ito pagpag, hindi ito madumi. Ano naramdaman mo nun?
Sobrang saya po kasi ngayon lang po kami ulit kumain ng Mang Inasal. Balak rin po sana, balak rin po namin kumain yung birthday namin kaso po wala pong pera sila mama.
Mm, walang pera.
Opo.
Oo. Ayun, ah, parang pa-birthday ko na rin pala yun sa'yo, ano? Saktong-sakto pala mga kapapi yung uh, pagpunta namin dito sa Tutuban na i-treat siya ni Papa naman doon sa uh, palaruan, no? Naging masaya ka ba doon?
Opo.
Oo. Kitang-kita naman din doon sa yung mga ngiti, tsaka yung mga yung mga tawa ninyo. Ang sarap lang makita na ganun kayo kasaya. Ayun na uh, tawag dito, sabi ni mama mo ay uh, magpapagpag pa rin daw siya.
Opo.
Anong naramdaman mo nung, ta anong sinabi ni mama mo yun?
Masaya rin po ka kasi hindi na po siya magluluto, magpapagpag po siya para ibebenta niya po.
Oo, at least hindi na siya yung magtitinda.
Opo.
Kumbaga eh, hindi na luto. Kumbaga, ibabagsak na lang niya doon sa iba.
Opo.
Oo. Pero ang sa akin eh, sana ano, ikaw ba, naiisip mo ba yun? Na sana yung pagpapagpag eh, hindi na kainin? Minsan ba naiisip mo yun?
Opo, kasi madalas po, yung iba sinasabi po na, "Pagkain niyo ba yan? Parang hindi niyo naman yan pagkain."
Mm.
Mga gano'n po. Tapos kapag nandiyan po yung kaibigan ko po, parang nahihiya po ako kasi parang lait-laitin po nila ako na ulam po namin pagpag.
Oo. Ayun na, tawag dito, isa pa, may tanong ako. Ah, Kanina nung nakikita kita habang kumakain ka, yung pagkain mo eh, ang gana mo kumain. Oo, as in, nakangiti ka, masaya ka, tapos kasama mo yung mga kapatid mo, pinsan mo, kasama mo rin. Yung mga ganong sandali ba ay gusto mo pang maulit?
Opo po.
Bakit?
Kasi masaya po tignan kasi kapag hindi po sama-sama parang wala lang po, hindi po malu parang wala pong kasayahan.
Oo, pero madalas ba sa bahay nyo, bihira na lang kayo magkasabay?
Opo, madalas may nauuna, madalas hindi.
Hmm, dahil bakit ganon? Bakit ah, hindi kayo masyadong magkasabay kumain?
Madalas inuuna po kami nila mama pakainin kasi sila grupo. Na inaalaga pa pa ni mama tapos pagkatapos na po kami, sila mama naman kakain.
Oo. Ayun, ah, may gusto ka bang ah, sabihin kay Papa Dins o kay Ka-Business?
Ano po, marami pa po kayong tulungan na ibang katulad ko po. At maraming maraming salamat po sa lahat po na pinadanas niyo po na hindi ko pa naranasan po.
Gaya ng alin?
Nang ngayon ulit, ngayon lang kami ulit nakaalis sa ano, ng tulad ng Tutuban kahit nadadaanan namin nila mama na nangangalakal sila mama.
Dati-rati, nadadaanan ninyo ito, pero ngayon nakapasok ka na ulit.
Opo.
'Di ba? Sana sa ibang mall naman, ano?
Opo.
Gusto mo yon? Alam niyo mga kapapi, itong Tutuban, ah, dito mo makikita kung gaanong ah, kasimple yung pangarap ng isang bata. Kasi kung i-compare mo sa ibang mga mall, ang Tutuban, di naman sa pag-aano mga kapapi, syempre, iba po yung mall talaga, no? Gusto mo bang pumunta sa ibang mall?
Opo.
O, sige, tatandaan ko yung mga gusto mong yan. At ah, ngayon, uuwi na tayo. Ano naiisip mo?
Wala po, lang po. Pag-uwi po, tulad niyan naalis pa po si papa, kukunin lang po yung pagpag, ta's kami lang ni mama maiiwan sa bahay.
Yun na naman.
Mm.
Ba't parang naiiyak ka? Okay lang, sabihin mo sa akin.
Ano yung naiisip mo? Bakit ka naiiyak?
Wala po kasi katulad niya magkakasama po kami nila mama ta's pag-uwi aalis sila papa.
Hmm.
Ta's kami na lang dalawa ni mama maiiwan sa bahay.
Tapos gano'n na naman ulit.
Opo.
Araw-araw, gano'n. Nakakapagod na ba?
Hindi naman po, tiis na lang po.
Bakit kailangan mo magtiis?
Pero malaki pa po si Negro.
Para sa kapatid mong maliit.
Hmm.
Alam mo, hanga ako sa pagtitiis mo. Kasi bata ka pa lang, nakukuha mo magtiis, magtiyaga. Kasi ikaw nagtitinda rin, di ba?
Opo.
Ng barbecue. Tulong-tulong din siya sa magulang niya. Alam mo, malayo mararating mo. Kasi mabait kang anak. Sana huwag ka magbago ng pagmamahal mo sa magulang mo, sa mga kapatid mo. Mahal mo ba sila?
Opo.
Bakit?
Kasi simula po yung bata lahat po ginawa sa amin nila mama. Tas hanggang ano, inaalagaan pa rin kami nila mama, hindi po kami pinapabayaan kahit saan kami pumunta.
At uh, saludo rin ako sa mga magulang niya, mga kapapi, na kahit na mahirap ang buhay, hindi iniiwan yung kanilang mga anak. No? At uh, sana makita pa tayo ulit. Malapit na yung pasukan.
Opo.
Mabili tayo ng notebook mo. Gusto mo?
Sige po.
Oo. Saan mo gusto bumili ng mga notebook mo?
Dito lang po kasi sabi rin po ni mama kapag pasukan po mamimili rin po kami ng mga gamit po namin.
Huli kong tanong, uh, Nicole, anong pakiramdam na hindi ka na kumain ng tira?
Sobrang saya po kasi hindi na po ako kumain ng tira. Katulad po niya may bitbit pa po sila mama.
Mm-hmm.
Kakainin po ulit namin mamaya, sabay-sabay ulit.
Balang araw, makakaalis din kayo dyan. No? Basta tiyaga lang, ha?
Yun ay, ano, ah, may mga ilan lang akong katanungan tungkol sa pagkain natin kanina sa Inasal. Oo, kumusta naman? Anong naramdaman nyo kanina?
Ah, masaya po, ah, kasi talagang nakain namin yung tamang pagkain na prosesong pagkain na malinis talaga. Hindi katulad na iba talaga yung pagkain na inasal kaysa sa ka trabaho naming pagpapagpag.
Oo.
Kasi siyempre yung pagpapagpag, at tulad nga ng unang sinabi ko, hindi ko masabing malinis at komportable talagang pagkain yun. Hindi katulad sa kinain talaga namin kanina, komportable kami na mapakain ko ng maayos yung anak ko.
No. Mm.
Eh, tulad sa pagpag na nakukuha lang namin sa, yun nga, sa kasama sa basura.
Opo.
Nalilinis man namin, naluluto man namin ng maayos, pero hindi pa rin ganun kasigurado na malinis talaga.
Mm. Yung kanina si Nicole, ah, ang sarap ng kain ni Nicole, ano?
Opo.
Tapos si Tatay Toto.
Ah.
Eh, maalala ko yung first vlog natin. Pagkagaling niya doon sa, yung as in, galing doon sa basurahan, talagang kinain niya.
Sa basura, kinain niya agad. Ah, sa sobrang gutom niya na po yun.
Oo.
Madalas naman po yun, ganun ginagawa niya. Kaya nga minsan, sabihan ko siya na huwag mo ipakita sa mga anak mo kasi pag nakita ka ng anak mo na kumakain, ganun din ang ginagawa ng mga anak mo.
Opo.
Kaya ngayon, ah, limit na talaga ang pagpakain ko sa kanila. Simula nung nagkasakit nga yung maliit, parang iniwasan ko munang magluto, madalang, binabagsak ko na lang sa ibang tao.
Hmm. Opo. Ano yung na-realize nyo, Nanay Baby? Kanina, nung habang nandun tayo sa Mang Inasal, dati kasi nandun kayo sa labas, nag-aantay nung, ah,
Ayun nga, kanina, nagkukwentuhan kami dalawa ni Nicole, nagbubulungan kami ni Nicole.
oo.
Sabi ko, dati pangarap nyo lang to.
Opo, opo.
Di ba sabi ko sa inyo, pag may extra tayo, kakain tayo dito.
Opo.
Pero pag wala, wag nyo pilitin.
Opo.
Kaya minsan sinabi ko sa inyo, imagine niyo na lang pag nagluto ako ng pagpag may buo, inasal na rin yan, kumain tayo sa inasal. Kasi meron din toyo, may kalamansi, may sili.
Mm.
Yun nga lang, luto ng mama mo, hindi talaga doon mismo sa inasal na ano na kukuha, na malinis talaga na in-order mo talaga siyang malinis.
Oo. Opo. Ayun nga sabi ni
Kaya sabi ko nga sa kanya kanina, magtira kayo ha, kasi nagpapagpag si mama mo. Wala tayong makukuha niyan
<laughs> At least yung tira, sa inyo.
sa inyo. Amin, ay, sigurado kaming, kami ang kumain.
Oo, sa inyo. Kayo po ang kumain. At, ah, iba kasi kung alam nyo, di ba, na ay, tira ko to, pwede ko tong kainin.
Alam namin sa amin. Ah.
Iba-iba yung pakiramdam po na ganun, di ba?
Opo.
As in, ah, kumbaga meron kang peace of mind na Sa akin galing yan, di ba?
Hmm.
Compare mo doon sa, siyempre, yung nandun na sa basurahan, di ba? Iba po.
Opo.
At uh, meron akong narinig kanina na ang sabi ni Nicole, dito mo malalaman kung sino yung kumain na mayaman at sino yung may kumain na,
At mm, nang mahirap, yung walang pera.
opo.
Kasi sabi niya, yung ganitong, yung nakukuha daw naming mga buo, ang pakiramdam niya, mayaman daw. Mayaman daw yung kumain kasi konti lang daw po yung bawas.
Bakit daw po? Ah.
Hindi daw katulad na katulad kami kapag kumain kami talagang kain, as in kain talaga. Yung binayaran mo, sinulit mo yung pagkain mo.
Opo.
Eh, yung mga eh, pera daw, mayaman, gano'n na lang daw kumain. Titikim lang ng konti, iwanan na.
Oo.
Ayun ang inaano niya.
Yun lang naman po yung siguro realization ni Nicole, no, mga kapapi. At uh, yun, Nay.
Kaya kanina nung kumakain, tinitingnan ko yung mga anak ko kung ano kasaya talaga na naranasan nila yung kumain talaga na hindi talaga galing sa basura, as in basura talaga.
Opo. Mm. Ang sarap sa pakiramdam no, Nay.
Mag, oh, ma makita mo silang masaya, maganado sa pagkain. Na naisip ko rin na malinis yan at malinis. Ay, hindi ko kaya pagbawalan kasi malinis talagang malinis siya. Hindi yun sa tulad sa tinda namin.
Opo. May gusto kayong sabihin, Nay, sa Papa Dins, kay, kay, kay Ka-Business, may mga gusto kayong sabihin? Opo.
Ah, sa Kabusiness at kay Papa Dins, maraming maraming salamat kasi kahit papaano nailabas at nagkasama-sama kami ng buong pamilya ko, nakakain kami ng maayos. Hindi lang yung ganyan sa pag kahit pa sabihin mong nandun kami sa kuhanan namin ng pagpag, may aabot sa amin, may bawas, hindi ko rin alam kung may sakit o wala. At least ngayon na naparana sa akin ng kabusiness at ni Papa Dins na um, kumain talaga ng tama at malinis.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Ano pa yung... Opo, you're welcome, Nay. Ayun, uh, may mga sana ka pa, Nay.
Sana ano, ng yang sa binigay niyong tulong sa akin sa pagnenegosyo, sana mapailago ko, madagdagan ko yung hindi lang pagbabarbecue para maiiwas ko na yung pagluluto ng pagpag.
Opo.
Pero hindi ko pa rin talaga iiwan ang pagpapagpag kasi malaking tulong din yan sa amin. Pero iiwas ko, kung maaaring iiwas ko yung mga anak ko, iiwas ko.
Mm.
Kasi ako rin ang nahihirapan kapag nagkaroon sila ng sakit na katulad ng ganyan nangyayari sa kanila. Ako rin ang nahihirapan.
Opo. Sana, huwag kayo sumuko, ha.
Hindi po, hindi po ako susuko para sa mga sa anak ko, sa pamilya ko.
Oo.
Hindi, hindi ako susuko sa kanila.
Mm. At,
Kaya lang rin po ang sinasabi ko sa kanila, magtulungan kami. Tulungan nila si mama nila. At hanggat kaya kong pag-aralin sila, maibigay yung gusto nila, ibibigay ko hanggat kaya ko, hanggat may lakas pa ako. Ayun ang inaano ko lang sa kanila.
opo. Maraming salamat, Nay.
And thank you po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo.
Iba yung pakiramdam kanina, ano?
Yung iba talaga yung ano, yung malinis, iba yung malinis kaysa sa galing sa basura.
Oo.
Pero okay din naman yun kasi nakasanayan ko na yun.
Opo.
Pag ganyan.
Ngayon na, uh, Tay, ano yung mga na-realize mo kanina nung uh, tawag dito, yung mga anak mo, kasama mo, kumakain doon sa loob ng inasal.
Oo. Ah, masaya kasi makapasyal naman sila ulit kasi pera lang naman yun eh.
Hmm. Opo.
Pag may konting pera lang kami, makapasyal lang sila, makapasyal sila. Pag magdesisyon ako, sige, gagala tayo. So, alam nila, tutuba na yan, tuwang-tuwa na yung mga anak ko.
Oo.
Tulad nga kanina, eh, sobrang tuwa nila, eh, masaya na rin ako.
Hmm.
Para sa kanila naman yun eh.
Ayun tayo, ano, bilang siyempre isang ah, tatay, bilang isang padre de pamilya, gusto ko lang malaman ano yung mga sana mo pa sa iyong pamilya.
Ha?
Ano yung mga sana mo? Ano yung mga ah, plano mo?
Ah, eh, wala naman akong pangarap para sa kanila.
May mga pangarap mo?
Gusto ko lang uh, magpagtapos na sa pag-aral.
Oo.
Yan lang yung sa akin kasi siyempre bilang magulang ako, hanggang third year high school lang naman ako.
Opo.
Eh, kailangan kahit papaano, malampasan nila ako doon. Kahit papaano.
Hmm.
Kasi hindi naman ako hinahangad na kung, kung ano na kaya nakakayanan nila, wala tayong magagawa dyan. Pipilitin ko ba kung ayaw na nila.
Opo.
Kawawa naman yung mga bata pag pipilitin mo eh. Hanggat kaya na nila, basta sabi ko, hanggat nabubuhay pa ako, kakayanin ko yan.
Opo.
Paaralin ko kayo ng maayos. Ganun din naman sa akin. Basta sabi ko nila, mag-aaral kayo ng maayos. Huwag niyo ako tularan na nagmababasura. Sabi ko sa kanila. Basta mag-aaral lang kayo ng maayos. Huwag niyo na ako gagaya kasi ito lang na marami naman ang trabaho ng pasukan kasi parang hindi approve sa akin.
Opo.
Ito lang yung nangangalakal na medyo tumagal ako.
Hmm.
Mga ilang taon.
Ayun sa akin, Tay. Ah, okay lang magkita pa tayo ulit.
Uh, wala lang problema kung gusto yung magkita sa akin.
<laughs> Opo. Ang sa akin eh, ano lang, ah, ako naman, naramdaman ko kanina.
Eh, ako, okay naman pag ano,
Iba, iba yung nakita ko kayo kasi nung una tayo nagkita, doon tayo sa pagpagan talaga.
pagpagan.
Pero kanina, masaya ako na nakita ko kayo, pamilya mo, kumakain doon sa loob.
Hmm.
Iba eh, iba yung ah, sa akin sobrang saya ko noon na ako'y naging kasangkapan para sa inyo. At sana, huwag kayong susuko. Ha, tay?
Ay, kung sumuko ako noon pa.
Oo.
Kasi yung simula pa ng pandemic, Pero yung pandemic, bawal labas, di ba?
Opo.
Oo, oh, pilit talaga ako lumabas para uh, mabuhay lang kami.
Hmm.
Ang ginagawa ko lang, kumuha lang ng mga I D, kung anong araw ka lumabas, doon ka lang lalabas.
Hmm. At ang uh, sa akin, Tay, yung kanina na mga nangyari, yung kanina na kumain kayo sa loob, kumain, nilabas kayo, papunta kayo sa mall, deserve nyo yun, Tay.
Okay, mm. Deserve. Masaya.
Deserve na deserve nyo yun.
Deserve namin yun para sa amin.
Oo. May gusto kang sabihin, Tay?
Kasi,
Oh, sige po. Mm.
sabi ng mga anak ko, ba't puro lang kami hanap buhay, hanap buhay. Totoo naman yan kasi anak kong panganay nagsasalita eh.
Opo.
Kahit pa, sisi, nung birthday niya dapat yun. Nung birthday niya nung Bernes, sabi niya, kakain daw kami, inasal, tapat dun sa top. Eh, alanganin ako sa oras eh.
Opo.
Sabi ko, kung kakain ka na, siyempre, hindi naman natin masabi na mga, eh, siyempre, yung ma mayroon sasama sa amin, hindi naman kami lahat eh.
Opo.
Meron naman talaga sasama, yung mga kaya malapit sa amin doon, tumutulong din sa amin.
Hmm.
Eh, sabi ko, sige, linggo na lang, gaganapin natin sa linggo.
Opo.
Sabi ng anak kong lalaki. Yun, ako na, nagluto lang kami pansit. Masaya naman sila, okay naman. Kaya sila, na hindi ko maibigay yung gusto nila kakain sa labas.
Pero at least meron, di ba, Tay?
At least kahit papaano meron ako na handa sa kanila kahit papaano. Pansit, tinapay, okay na na yun.
Hmm. Kung papipiliin kayo, Tay, anong pipiliin mo? Pagpag o yung nasa restaurant?
Siyempre kung ako pipiliin, mahal kasi sa restaurant eh.
Opo.
Pag pag kasi, baka eh, sampung piso ka na, twenty ka na, may ulam ka na. Kung isipin mo lang marumi, isipin mo talaga marumi, marumi yun.
Opo.
Kung isipin mo na laman tiyan din yan, gutom ka na, ay, wala na choice yun.
Wala ka ng choice.
Pero sa, sa malinis, siyempre doon na tayo, malinis yan eh, pagkain yan.
Oo. Hmm.
Kaso lang, siyempre, eh, kung ganito lang ang buhay natin na minsan wala, minsan meron, doon na lang tayo sa tamang budget lang.
Opo.
Ah, uh, ganun, tulad din ng mga pagpag kasi dito nga kalakihan nila Tito Pagpag kasi unang dating ko rito sa Tondo, first time ko kumain ng fishball yun.
Oo. Opo.
Fishball talaga yun, yung pinakain sa akin ng mga kamag-anak ko dyan. Hanggang nalaman ko kung ano tinatawag nila pagpag, yun, Jollibee nga yun yung pagpag yun kasi dati kasi malinis pa yun noon.
Opo.
Hanggang natuto na ako. Hindi na ako sabi maarte na maarte na kasi laman tiyan nga naman.
Opo. Ayun na, Tay. Ano may papayo mo dun sa mga magulang na nanonood ngayon? Kasi alam mo, Tay, bilib ako sa inyo na kahit na mahirap yung buhay, hindi niyo iniwan yung inyong pong mga anak.
Ah, uh, ay hindi, ah, uh, wag lang wag lang susuko.
Oo. Opo.
Pre, ang pre nandyan talaga yung Darating sa buhay natin na pagsubok, huwag ka lang sumuko hangga't kaya mo maghanap buhay, kaya mo. Huwag ka lang sumuko hangga't pag nakakita mo mo lang anak mo lang, dagdag lakas din naman yun yung anak mo eh. Pag nakakita mo, pag kahit pagod ka na, nakita mo yung anak mo, lakas ka na, eh, okay lang yun. Kaya, walang, su- wag ka lang sumuko sa paghanap buhay.
Ayun tay, maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan.
At uh, kita-kits tayo sa susunod.
Ah, sige po. Eh, maraming maraming salamat din po, Papa Dins, sa, sa tulong niyo sa amin. Ano po, sa anak ko, natupad yung gusto niya, eh, masaya na rin ako. Nasa ano. Salamat po.
Masayang masaya rin kami tay. Salamat po at uh, kita-kits tayo sa susunod.
Ako, sige po, salamat.
Alright, God bless sa ating lahat mga kapapi. I love you and lovers. Say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat.
Salamat po.
Salamat din po.